Ganda niya talaga, oh.
Dungdung paano ko? Umulan na rin. Umulan na rin.
Sayang, sana maka. Saan kaya siya nakatira? Totoong bahay kaya yan? Parang totoong bahay.
Bahay ng may-ari.
Bahay ng may-ari. Ito rin bahay. Baka yung mga tauhan nila.
Ganda oh.
Ay!
Box 98, nandito na.
<laughs> Wala na doon sa HT yan. Nandito na.
Kung sino ang dahilan ng saya mo, pustahan tayo siya din ang matinding dahilan.
Ang kalungkutan mo.
Matinding pag-iyak. Pag-iyak mo. Alam ba kaya na mangyayari sa akin sa susunod, ha?
Uy, wag din.
Yari ka. Ito nga bulaklak niyo.
Ano to? Namumulaklak ng ano?
Oo, bulaklak bougainvillea.
Oo.
Pinagsama nila. Pinag-mix nila ang bougainvillea.
Ano yun? Ginawa nilang...
Di ba bougainvillea yan?
Ano man ito?
Ay, variegated bougainvillea.
Ito, hindi naman ito bougainvillea.
Ano ka bougainvillea yan? Bougainvillea yan. Bougainvillea sa ibang bansa.
Ibang bansa.
Bango.
What's his name? What's his name?
Okay.